Hello everyone! Nasubukan niyo na po ba itong gawin sa glutinous rice na nilagyan ng peanut butter? Kaya naman, meron po ako ditong 3 cups ng glutinous rice flour. Sinamahan ko po ng 1/3 cup na sugar, pero ito po ay depende sa inyong panlasa, depende sa tamis na inyong gusto at syempre kailangan nating haluin para magsama yung ating glutinous rice flour at asukal. Ngayon naman, lalagyan po natin ng tubig. Pwede kayong gumamit ng gatas. Ang tubig po na ginamit ko dito ay 1 1/4 cup lamang. So saktong-sakto lamang po ito sa magiging consistency ng ating glutinous rice dough. So ayan, habang nilalagay po natin ay pwede na rin sabayan ng paghalo. Nilagyan ko na rin po ng konting orange na food coloring. Pero kung hindi po kayo komportable na gumamit ng food coloring ay pwede naman ang atsuete. At atin lamang pong haluin. Kapag sumama na po yung tubig sa glutinous rice flour, ay pwede na natin itong gamitan ng kamay. Pwede po kayong mag-gloves at pwede rin naman na maghugas lamang kayong mabuti ng inyong kamay kung wala kayong gloves. Mas maganda po na haluin natin mabuti or gumamit tayo ng kamay sa paghahalo para pantay na pantay yung magiging kulay nitong ating glutinous rice dough. At ito na po siya, perfect na perfect ang kulay, kaya naman nilagyan ko na rin ng peanut butter. So ganito lamang po yung gagawin natin. Pwede kayong gumamit ng crispy na peanut butter para po mas masarap. I-close din po natin mabuti para kapag ating niluto ay hindi naman maglalabasan yung ating peanut butter. And then bilugin ulit, isealed na mabuti. At syempre ngayon naman, ipaplat din natin ng konti. Ayan, ganyan lamang pong kasimple. At ipagpatuloy lamang natin ang ganitong proseso ng paggagawa hanggang sa matapos. Bali, ito na po yung nagawa ko. So, depende po sa size na inyong gusto. At ngayon naman, sa kawali ay magpainit tayo ng mantika. Konting mantika lamang po, huwag masyadong marami. At kapag okay na, mainit na, pwede na nating lutuin or iprito dito yung ating glutinous rice with peanut butter. Ang apoy po ay medium low heat lamang para hindi po bigla yung pagkaluto at nang maiwasan ng pagkasunog. At ang maganda rin kapag ang apoy natin ay hindi masyadong malakas, hanggang kaloob-looban po nito ay lutong-luto. So ayan, at kapag medyo nag-golden brown na yung ilalim, ay pwede na po nating i-flip para yung kabila naman yung ating lulutuin. So ayan, okay na po ito. Ngayon naman ay atin ang hanguin. Ilagay natin sa isang pinggan na may paper towel para ma-absorb yung mantika. Pwede po kayong gumamit ng olive oil, corn oil, any kinds of vegetable oil. Para sa pagpiprito, pwede rin ng avocado oil, grapeseed oil. Bahala po kayo kung alin ang inyong prepared. At ito na ang ating masarap na glutinous peanut butter na napakabilis lamang lutuin. Magugustuhan ng buong pamilya at syempre, pwede nating isama sa ating kumikitang kabuhayan. Kaya naman, maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat. This is Bella, ang inyong kusinera ng Yudelmo's Kitchen. Mag-ingat po tayo palagi.